Ayan, mega mega love shout out sa lahat. Nag-transform na ang inyong lingkod, B B Vlog O F W. Nag-transfer na siya sa Home Ika Dama. Home Ikadama. Alright. So today guys, nag-request yung boss ko, magluluto daw ako ng margok. So, ang margok, isang klaseng pagkain ng uh, mga Arabic. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung kailangan natin gamitin sa margok. Of course, kailangan natin yung laham. Okay? Uh, meat. Alright? So, kailangan natin to. Ito ang pinaka-importante. At kailangan natin yung brown flour. Okay? Brown flour. Yung brown flour guys, gagawin natin siyang dough. Gagawa tayo ng dough at gagawa tayo ng parang tinapay siya na manipis. Imamasa natin. Tapos gagawin natin siyang parang tinapay na manipis. Parang biscuit. Alright. So, syempre, meron tayong onion. Gumagamit ako ng white onion guys kasi matamis-tamis yung white onion. Masarap siya. Meron tayong garlic. Mayroon tayong kalabasa. Ito yung kalabasa dito guys sa Saudi. Ayan. Yung kalabasa sa Pilipinas, di ba mabilog? Okay. Mayroon tayong talong. Gagamit tayo ng talong. Mayroon tayong kusa. Ayan. Mayroon tayong carrots. Ayan. So, mayroon tayong uh, kamatis. At saka, ang hindi dapat makalimutan pag nagluluto ka ng Arabic food ay ito. Sili na maanghang. Super anghang ito guys. So guys, watch out! Gagawin natin ito siyang, gagawa tayo ng dough natin para sa tinapay natin ulit. Ayan. At yung ilalagay lang natin dito guys, ihahalo lang natin is salt at saka oil. Ayan. Gagawin natin siyang dough. Siyempre guys, alam niyo na kung ano yung gagawin natin. I-add natin dito para um, magiging mamasa ng tubig. Tapos mamasa na natin siya. At ito guys, maghahanda na tayo ng mga gulay, mga vegetables na ilalagay natin. Kaya nga nung pinakita ko kanina sa inyo, yung talong, ikakat natin siya ng ganito. Pahaba. Ayan. Lahat, pati yung pusa, ikakat natin siya guys ng pahaba. Ayan. Ayan. Pati yung carrots, ikakat din natin siya ng pahaba.
At guys, bago natin siya hugasan, ikat, tapos ipa-fry natin siya. Iprito natin yung gulay. Ganon din to guys yung kalabasa. Siyempre balatan natin. Enjoy watching guys! Thank you so much! Ayan. So, maghahanda tayo ng ating mga sahog sa ating margok. Ayan. So, ganito din yung kalabasa guys. Ikakat lang siya natin ng pahaba. Ayan. Ayan. So, bago yan, ipiprito muna natin. Ayan. So, ito na guys yung kailangan natin gulay na, gulay na ilalagay. Okay? Iprito natin muna. Gaya ng sinabi ko, ipa-fry natin yung mga gulay. Pwede na natin yan guys isabay-sabay. I-fry natin sabay, pwede na yan. So, ito na mga loves, ang pinaka-importanteng uh, part ng uh, pagluluto natin ng margok. Ito na yung pinaka-importanteng bagay na kailangan nyo malaman. Ayan, so i-fry na natin yung mga kailangan nating i-fry. Ayan. So, gagamit tayo guys ng olive oil, garlic, onion, tomato.
Ayan, syempre yung ating laham. So, habang ginigisa natin yung laham dyan, ilalagay na natin yung mga ingredients na kailangan natin gamitin, yung mga seeds. Ayan, uh, dry lemon, uh, black pepper whole, black pepper, uh, darsin, mismar yung tawag nila dito sa, sa Arabic. Ayan, meron tayong um, cinnamon stick. Ayan, meron tayong magic. So, ilalagay na natin. At of course, ang mga ingredients niya, cumin powder, baharat mix, kisbara. Ayan. Halo-haloin muna natin guys. At lalagyan natin siya ng uh, tomato paste. Ayan mga loves, lagyan natin ng tomato paste. Halo-haloin. Add natin ng water. Hot water ito guys ha. Ayan, para continue yung boiling niya. Lagyan natin siya ng maraming water para maluto yung meat. Ayan. So, takpan muna natin yung ating ginisa.
Guys, gagawin na natin yung ating um, dough. Gagawa na tayo ng tinapay para i-
Yung ating minasa, yung ginawa natin dough, anuhin na natin guys. Iipipin na natin dito. Ayan. So, ganyan din siya. Manipis siya guys, manipis. Ayan. Tapos ilalagay na natin dito sa ginisa natin laham at Ito yung pinakamahirap guys, pero kailangan natin kasi para sa amo ko, pinakamadali ito gawin. Para sa amo ko, pinakamadali. Kasi utos sila ng utos na magluluto ng ganito. Kaya, isip nila, madali lang gawin, di ba? Ganyan lang minsan, mahirap din guys pag ipakita mo yung full na abilidad mo dito. Sisa natin natin.
Ready to serve.